tapos ko ang aking pag-aaral. Di sinsanay mayroon na akong dangal. Naiharap sa'yo at ipagyayabang Sa panaginip lang ako may pagdiriwang Yaman at katanyagan sa akin ay wala Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa Ang aking inay ang tangi kong taganga Sa panaginip lang ako may magagawa doon ay kaya kong lahat na bituin Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin Doon ay kaya kong ipagbawal bus ng ulan Sa panaginip lang kita nahagkantuin na kung kundi dahil sa barkada ay tapos ko na Ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga Sa kong ito mo lang madarama Mga pangarap kong walang pangangamba Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin Doon ay kaya kong igapos ihip nang hangin Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan Sa panaginip lang kita nahahagkantuin na dun Dunay kaya kong ipunin lahat ng bituin Dunay kaya kong igapos ihip ng hangin Dunay kaya kong ipagbawal Bus ng ulan Sa panaginip lang kita nakantuin na. Dunia sepana gini pelang kita na.